Senator Risa Hontiveros, bumwelta rin sa naging banat po ni dating Pangulong Duterte na patayin ang 15 mga senador upang magbigay daan sa 9 na senatorial candidate nitong PDP Laban. Pero ang ilang mga senador, sinabing biro lamang daw ho ito ni dating Pangulong Duterte. May update po dyan si Bombo JC Galvez.
Bumwelta si Senadora Risa Hontiveros sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na patayin ang 15 mga senador upang magbigay daan sa 9 na PDP senatorial candidates na kanyang ini-endorso. Sa panayam, sinabi ni Hontiveros, ang dapat na prioridad ng gobyerno ng bansa ay ang pagpapababa ng mga bilihin sa merkado sa halip na mag-udyok ng karahasan.
Reaction? Ano? Ano daw? Ano bang magiging reaksyon ng mga tao na hirap na hirap na nga sa buhay, tapos ang sagot ng isa dyan ay dagdag na karahasan? Talagang ewan ko lang sa kanila. Well, yung sinabi ni Duterte na pumatay daw ng 15 senador para magbigay daan sa mga kandidato niya, ang talagang dapat patayin o bombahin o ibaba ay ang mga presyo ng bilihin. Ay, pagbaba ng presyo ng pagkain, pagtaas ng suporta sa agrikultura, mabigyang daan ang trabaho at
Sinabi naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na mapagbiro lamang si dating Pangulong Duterte. Wala raw isyu sa kanya ang binitawang pahayag ng dating Pangulo na pumatay ng 15 mga senador upang magbigay daan sa 9 na senatorial candidates na kanyang ini-endorso. Sa palagay naman ni Senador Ramon Bong Revilla Jr., bulaklak lamang ng bibig o ekspresyon lamang daw ito ng nakatatandang Duterte. Hindi daw siya natatakot sa binitawang salita ni Digong sapagkat mayroon daw siyang agimat. Sa talumpati ni Duterte sa proclamation rally ng PDP Laban noong Pebrero 13, sinabi nito na patayin ng mga senador na nakaupo ngayon upang mabakante para sa 9 na PDP senatorial candidates. Anya, kung makapatay ng 15 na mga senador, tiyak anya na pasok ang lahat ng kanyang ini-endorso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!